P B B M layong palakasin ang coconut industry ng bansa. Sabi nga nila, ang buko ang puno ng buhay. Mula sa bunga at dahon, maging sa ugat, may makukuhang pakinabang dito. Kaya approved ang netizens sa hangarin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na palaguin ang coconut industry ng bansa. Sa ginanap na meeting noong October four, twenty twenty-three, inutusan ni Pangulong Marcos Junior ang Philippine Coconut Authority o P C A na bumuo ng isang general plan para sa development at rehabilitation ng coconut industry sa Pilipinas sa ilalim ng Coconut Planting and Replanting Project. Ano nga ba ang Coconut Planting and Replanting Project? Tara, suriin natin. sixty-nine out of eighty-two provinces sa bansa ang nagpuproduce ng buko. Dahil dito, plano ng P C A na magsagawa ng replanting program o malawakang pagtatanim ng niyog. Ayon sa Malacanang, higit sa three point six zero million hectares ng lupa ang may pananim na niyog. Mula sa fifteen point eight six million metric tons ng buko noong twenty twelve, naging fourteen point nine three million metric tons ang coconut production noong twenty twenty-two. Maraming kinakaharap na issue ang coconut industry kagaya ng pagdami ng mga matatandang puno, mga peste, natural disasters at climate change. Sa kabila nito, thirty-five percent ng agricultural export earnings ng bansa mula sa twenty thirteen hanggang twenty twenty-two ay galing sa coconut exports. Nakakapagbigay rin ang coconut industry ng trabaho sa higit two point five million na farmers. Big opportunity ang proyektong ito para sa Pangulo kaya mahalaga sa kanyang magkaroon ng malinaw at konkretong plano ang nasabing proyekto. Layo ng Coconut Planting and Replanting Project na magtanim ng higit twenty up to twenty-five million coconut trees kada taon o one hundred million coconut trees from twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Hangarin ni Pangulong Marcos na patuloy na ipatupad ang rehabilitation ng coconut industry kahit pa matapos ang termino niya. Sabi nga niya, don't bother with political terms. Sa mga aksyon ng Pangulo, hindi lang sa coconut industry kundi sa iba pang industriyang pang-agrikultura. Masasabing priority niya ang pagpapalago ng agriculture sector ng Pilipinas. Ikaw, agree ka bang maganda ang maidudulot ng pagpapalakas ng coconut industry sa ekonomiya ng bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.